Hello, good morning, good afternoon, good evening around the world. Ngayon ay Sunday. So, meron inabot kay Afam na supot. Titignan natin, guys, kung anong laman. Ayan. Oh my God. Ang bigay ng ano, oh. Bigay ng kapitbahay. Sariwa. Ala, ito oh. Apple. Ayan, guys. Ang ano oh, ang lalaki, guys. Apple at saka pear. Oh, ang ano oh. Oh, di ba? Oh. Oh, may kapitbahay ba kayong ganyan? Ayan. Oh. Tapos itong isa. Tignan natin ang binigay kay Afam. Oh. Ayan, courgette. Courgette at sariwa, organic pa. Ayan. At saka tatlong kamatis. Ala, yung bunga ng ano niya, oh. Yung bunga ng eggplant niya. Organic ito. Ayan, oh. Hinati niya, naghati kami, guys. At saka ito. Oh. See? Ang kapitbahay natin ay mabait. Ayan. Tapos ito naman. Ano naman ito? Ay. <laughs> Ito na naman tayo. Para tayong kambing. <laughs> Ayan. Oh. Ala, tignan nyo, oh. Oh, may bunga din, oh. Ay, tamang-tama, may okra sana. Ayan. Oh, may kapitbahay ba kayong ganyan? Oh, di ba? Oh, grabe, oh. Naku, magdinengdeng tayo ngayon. At saka ito, oh. Sino ba sa inyo ang kumakain ng ganito? Oh. Ayan. Oh. Di ba? Sino ba sa inyo ang kumakain ng grass? Kumakain ba kayo ng grass? O yung nakarating dito? Tignan nyo, sariwang-sariwa. Like and share.